Pasado alas 5 ng hapon noong Martes, August 5, napaulat na nawawala ang isang 20 anyos na lalaki sa Barangay Nagay, Atok, Benguet. Ang lalaki naligo sa Amburayan River kasama ang tatlo nitong kaklase bago nawala at pinaniniwalaang nalunod. Sa paunang imbestigasyon ng Atok MPS, nangyari ang insidente tanghali noong Martes, pero hapon na noong mai-report ito sa kanilang tanggapan.
Sa investigation ng PNP natin, apat sila raw. Dalawang babae saka dalawang lalaki ho.
Agad namang nagsagawa ng search and rescue operation ang PNP, katuwang ang iba pang ahensya sa bayan ng Atok. Pero makalipas ang ilang oras, bigong nilang mahanap ang lalaki.
Oo, search and retrieval ang ano. Kaya nga bukas, itutuloy na naman yung ano, pag-search nila ho.
Matapos ang 2 araw na paghahanap, bigo pa rin sila. Sa ikatlong araw ng kanilang paghahanap, mas pinalawak pa nila ang paghahanap sa biktima at umabot na sila sa bayan ng Kapangan, Benguet.
Sa mga ano, mga kakailian dyan sa ano, sa Nagay, sa Kapangan, along Amburayan River, pag may nakita kayo, pwede man naman na ibalita niyo yan sa PNP station ng Kapangan at PNP station ng Atok. Saka yung BFP rin na, ma'am.
Dahil sa pag-uulang naranasan nitong nakaraang buwan, ipinagbawal muna ang pagligo at pangingisda sa Amburayan River.
Nung kasagsagan ng bagyong Dante at Emong at pati itong monsoon rain natin na hindi huminto, yan, nag-ano tayo ng executive order na wala munang ano, water and river recreational activities. Yeah, for this year, oo ma'am. Ito lang, ito yung first na may nangyaring nalunod.
Nakikipag-ugnayan na rin ang bayan ng Atok sa iba pang bayan sa Ilocos Sur at La Union na dinadaanan ng Amburayan River para mapalawak pa ang paghahanap sa biktima. Vanessa Bugtong, RNG News.